Lalaki sa Novaliches, Quezon City, kalaboso matapos magtangay ng nakaparadang motorsiklo. Ang suspect, iginiit na hiniram lamang ang motor at ibabalik din naman. Nagbabalik si Bel Custodio.
Hagip sa CCTV ang kaswal na pagtangay ng lalaking nakapink na t-shirt sa isang nakaparadang motorsiklo sa Barangay Gulod, Novaliches, Quezon City.
Ito kasi pinark niya ng alas 9 ng gabi. Then pagkagising niya kinabukasan alas 3, nung gagamitin na niya, nawawala na yung motorsiklo niya. Kaya nag-report sa barangay, then dito sa atin. Nag-conduct tayo ng backtracking ng CCTV. Nag-follow up operation tayo kasama yung complainant at naaktuhan na yung motor niya ay dala-dala na isa nung suspect. Based on record, meron na siyang tatlong case ng carnapping sa Caloocan, Bulacan, and Valenzuela.
Depensa naman ng suspect, hiniram lang naman niya ang motor at isasauli rin sa may-ari.
Inuwi ko sa bahay namin, tapos kumain ako sa bahay namin. Kumain. Tapos tapos na kumain, umalis na ako. Hinanap ko siya nun, wala naman siya nun eh.
Kilala mo ba may may-ari?
Hindi ko kilala ko siya eh.
Maya-maya pa'y naiba na ang kwento ng suspect.
Kinuha ng motor, tapos iinom kami noon.
Iinom kayo.
Opo, kasama ko. Tapos na naman ng motor. Nabalik ko na po, sinuli ko na po.
Sinoli mo.
Opo.
Alam nung ang may-ari na sinoli mo.
Hindi na ano umaari.
Hindi hinahanap ng may-ari.
Hindi po.
Pero aminado naman ang suspect sa mga dati na niyang kaso ng carnapping. Ikinanta pa niya na binibili raw sa kanya ng isang alias Maika ang mga nakaw na motor sa murang halaga.
According sa kanya, meron siyang binabagsakan dito sa may area din natin, malapit lang din sa Barangay Gulod.
Umaalis ako po. Umuna sa amo ko noon.
Tapos,
Nalaba ko noon, as umuwi na ako.
binibigyan ka ng pera.
Opo, sa amo ko.
Magkano?
Ano, 300 lang.
300 pesos para sa isang motorsiklo?
Opo, pamasahe ko, panaas po.
Magsasagawa pa ng follow-up operation ng mga pulis para matunton si alias Maika, habang haharapin ng suspect ang reklamong paglabag sa New Anti-Carnapping Act of 2016. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.